Guys, dito kami sa Petron. Ayan. Dala namin si Bolbolok. Tsaka itong puti. Ayan, oh. Vlog natin. Ano, malakas umatak, no?
As.
Malakas umatak, no?
Maganda yung ano, makina.
Oh, maganda makina. Oh.
Busina.
Wag, wag, et, eto pala yung busina.
Ayun, sabi ko Ah, ah, ah.
Tapos, wag mo na lang ipag-light. Mm. Ah, isang libo.
Wala, hindi pala malayo eh.
Isang libo, boss, premium. Yan. Ihatid namin. Ihatid namin sa Tagaytay. Yan. Premium, boss, eight hundred. Yan. Yan. Kasi ito, back and forth, ito papunta lang doon. Kaya ito, one two dapat to. Yung gagas namin, one two. Yan. Dali namin Tagaytay. Pahangin na tayo, ne. Pahangin tayo? Ah, sige. Sige, drive mo na, pre. Ha? Ay, oh. Ayan, kasama ko si Jason. Bablog natin, pre. Paghatid. Yan, ihatid natin yung puti. Guys, ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan sila. Ayan sila, guys. Uh.
Unahin natin sila.
Ayan, kasama. Una kayo. May gamit pala kaming two-way radio dyan, guys. Ayan, kasama namin si Jason, kapitbahay namin yan. Tapos si Ne, tapos si, si Nene, kapitbahay din namin yan. Yung nagda-drive sa white. Yan. Kapitbahay namin yan. Sa, ang nakasakay doon si Missus Ayan guys, oh. May banggaan. Ingat-ingat sa kalsada. Huwag lang magmamadali, makakarating din. Baba natin to. Alam, hindi na umandar kuya. Ayun, kala ko hindi na umandar eh. <laughs> Yan. Makaka-video tayo na maayos. Dala natin si Bolbolok.
Alam mo kanina na nagkamali ako kanina dyan eh.
Ayan guys. Ayan o yung kotse. Ayan yung ihatid natin, yung puti.
Na lang, ilalim.
Guys. Pinapauna namin sila. Clips-clips lang tayo. Gamit pala namin guys, walkie-talkie yan. Walkie-talkie. Nagamit ko na to. Tagal namin to na stock oh.
Bro, gumagana pa pre, no?
Oh, ba brand new to, never pa nagano nagamit to. Hmm. Binili ko lang, sabi ko pag kami dalawang sasakyan ganito, yan. Para madaling madali yung communication.
Ay, oo, oh, nung nakaraan sana ipadrive mo rin sa akin to eh, no?
Ah. Ah.
Saan sana natin punta?
Ano mo? Highway?
Kayo bahala, susunod lang kami sa inyo.
Yan, Skyway. Ay, iba yata yung bayad dyan eh.
Bayad dito.
Ah, ibang bayad yata yan. Iba yata yung bayad dyan, hindi R F I D. Bayad yan, seventy, mga ganyan. Yan guys, nag-Skyway kami. one twenty-nine ang bayad namin. one twenty-nine. Ah, kailangan pa yung resibo mamaya pag exit. Hindi na siguro, no?
Hindi na yan.
Hmm. Para mas mabilis, Skyway tayo. Yan guys, yung sasakyan natin. Yan. Puti. Si Bolbolok yung dala natin. Yan, Skyway pa rin tayo guys. Para mas mabilis tayo makarating sa Tagaytay. Guys. Yan, si Jason pala, kapitbahay namin yan. Yan. Yan, no. Si Nene, kapitbahay din namin.
Mga driver ni Parising.
And then, na ano lang, nahugot lang. <laughs> Naya, nahiya nga din ako eh. Nahugot ko sila. Yung mga mababait natin kapitbahay, mga nakakaintindihan.
Oo. Ako pag kailangan, kahit wala nang bayad, pre.
Ay, meron syempre, hanap buhay yan eh.
<laughs>
Kahit na syempre may pera naman ako makukuha, di ba? Mm.
Kailangan makatulong din sa kapwa pa.
Mm, hindi pwedeng ganun pre.
Para sa akin, pera, pera na eh.
May pamilya. Pag may pamilya, kahit kapatid, dinabala mo, bibigyan mo.
Ah.
Di ba pre?
Sabagay. Oo, sabagay.
Oo. Ganun yun.
Kung may sobra naman eh.
Oo. Yan, ayan.
Po ba po?
Ayan guys, ayan na. Ayan, sige. Ayan, okay.
Sige ka.
Okay na, okay na. Sige, una na kayo. Ayan sila. Ayan sila guys. Una na kayo.
Matulin pala magpatakbo yung kasama namin si Nene.
<laughs> Silaw.
Ayan sila.
Iniiwan si Bolbulok. <laughs>
Matulin guys. Mapat matulin yung Vios. Di namin mahabol.
Huli, no?
Tulin.
Nating na yung ating.
Guys, pabikutan na kami. Sukat. Yan. Alabang yata kami mag-exit. Alabang tayo pa rin, no?
Oo, alabang.
Alabang.
Alabang tayo.
Ayan guys. S L E X na kami.
Sa amin.
Yan. Pa-S L E X na kami. Yan pre, hindi ko na alam kung nasaan na kami. Ayan, oh, medyo ganda-ganda na yung daan. Ayan, oh. <laughs> Hindi ko alam kung saan na kami pupunta nito. O kung Tagaytay na o ano.
Tulin talaga ng
Yan.
tulin nila, no?
Oo, ang lakas ng ganda yung hagod niya pre.
Ano ba tayo? Dapat tayo.
Grabe, two nine nine yung toll gate kanina, tas one nine nine.
Doon mamaya yung mga resibo.
one nine nine, two nine nine, tsaka one nine nine. Tapos ito, to toll gate na naman. Ano ba naman yan? Patay tayo nito. Puro toll gate.
Turo-turo talaga tayo. Kasi pa rin, pre.
Hmm. Negosyo pa rin, no?
Yo.
Guys, yan.
Milyon ang kita niya araw-araw.
Oh, million. Oo.
Milyon.
Parang daw namin two eighteen kasi wala daw kaming card. Kasi naggaling ka daw kami Skyway. Kasabay lang po namin yun, no?
Ika nga ang problema kasi, ano, hindi mo dala, di ba?
Oo, oh, nakaisami yung card eh.
Tao.
<laughs> Okay na, pre.
Okay na. <laughs>
Hindi pala naka-record kanina. Ginabi na kami. Grabe, ang layo. Dito na to sa ano. Saan na ba to? Ayan, oh, dito na kami. May furniture. Silang Cavite na kami. Ayan, oh. Dito na kami sa Silang Cavite.
Lugar to kaya, sir?
Silang Cavite, pre. Nagkaligaw-ligaw kami. Wala yung mga kasama namin. <laughs> Nalampasan na namin yata sila o kami lumampas. Sila lumampas o nalampasan namin sila. Ayan, nagkaligaw-ligaw na. <laughs> Grabe, o ayan o. Nandito na sa Silang Cavite. Ayan. Silang Cavite, yan. Okay, alis na. <laughs> Alis na ulit. Ne. <laughs> Ah, sige.
Pero mga kuya dito. Pogi ng auto mo eh.
Guys, layo na namin guys, oh. Oh. Selfie, selfie tayo dito. <laughs> Pagod na. Pagod na si ano, Jason. Hindi ha. Sightseeing. Oh, grabe. Ayun palang Starbucks dito. Ah. Yan, ganda oh, J P. Ito yung meet up namin. Ayun si sir. <laughs> Ayan sir.
Hi.
Oh. Tinest drive nung kasama niya. Ayan. Si Bolbolok. Ayan. Dire-diretso sir, wala kaming pahinga. Kahit nakahinto, nakaandar pa rin. Ayan. Ayan sir. Tinesting na nila sir. Ayan oh. Ayan, tinesting na.
Okay na daw.
Sir, di ba? Sarap, ah, sarap gamitin. <laughs> Ano sir, masabi mo sir?
Okay naman, sir.
Oh, di ba sir? Sarap gamitin. Ayun.
Okay daw.
Eh?
Ah, bayaran na lang tayo.
Oo, bayaran lang tayo.
Oh.
Tapos yung one.
Ah, ah, sige. Tara, Dam.
Ah, picture lang ako.
Samahan nyo kami. I- iwan ka na lang dyan. Kasi iwan din yun. Wait lang.
Bali yun guys, uh, dito kami nagbayaran. Bali gumagawa ako ng salaysay dito guys na as is where is ang unit. Tapos kinuha ko rin yung I D ni sir. Maayos kausap si sir. Tapos good deal. Salamat.
Kasi yung
Ano, okay pa?
Bali bago namin ihatid kay sir, nag-down siya ng pera sa GCash.
oo. Dito na ako nagpirma.
Ay, sulat mo yung contact number mo.
Kaya pala kami gumagawa ng salaysay dyan guys kasi uh, yung deed of sale inopen lang namin,
Yan, tapos, na, napirma na, pirma nyo na po yan? Ito iba dito.
Eh, iba yung sa'kin, personal.
open deed of sale lang. Bali acknowledgement lang yung salaysay na katunayang binenta sa kanya.
Neha. Tapos picture na lang na.
Bali, chinek ni sir yung O R C R, I D ng first owner, deed of sale, tsaka yung authorization. Yun, bali nung na-check na niya, okay na.
Oo, oh, kasi nag-down kayo kahit na hindi niyo ako kilala, di ba?
Kasi mahirap yung basta-basta nagda-down.
Hmm.
Oo. Siyempre ako din, kaya lang malayo. <laughs> Sobrang layo.
Layo.
So, i-count mo muna 'to, then
Ito po yung busina.
Kaya pala.
Tapos ito po yung fog light. Pag gusto niyo extra light, ito po.
Ah. Ah, sige.
Okay.
Eh, fog light mo na. Madilim.
Mm. Mm.
Ba't mo sinabi? Fog light pala yan. <laughs> Ah, naiwan doon, no?
<laughs> Ayan na.
Madilim.
Oh.
Green Lake.
Green Lakes kami, oh. Tagaytay.
Green Lakes, Tagaytay.
Ano? Woo!
Na pre, oh. Taal.
Hindi hindi agip ng camera, pre.
Yung taal na pre, oh.
Oh, ayan oh. Hindi agip ng camera, oh. Pre, sayang, no?
Oo.
Pero kung umaga, no? Ganda sana, oh. Mm. Ganda sana, oh, pag umaga to.
Oo. Ganda.
Mm. So ayun guys, nagutom na kami guys. Tapos sobrang traffic pa dito. Tapos sobrang lamig dito sa Tagaytay guys.
Daming kumakain.
Kaya kumain muna kami ng unli samgyupsal.
Ayun.
Yan, tapos gutom, gutom na gutom talaga kami guys
Trip.
No.
dito guys.
Yan, i-click mo na.
Kasi nagmadali din kami hihatid yung sasakyan dahil malayo eh.
Gutom.
Yan. Sobrang lamig dito.
Kaya kung bagyo, no? Pa, ayan.
Ay, may na yung ano, yep. Mahina nga eh.
Edit mo na lang, no?
Mm-mm.
<laughs>
Grabe na mga... <laughs>
Uh.
Pala eh.
Oh, no.
Hmm? Ang tayo.
iPhone eh.
Kain.
<laughs>
Gutom na, gutom.
Tom Jones na.
So ayun guys, inabot kami ng madaling araw. Hindi pa kami nakakauwi. Nagkape muna kami sa seven eleven. Grabe guys, yung tinakbo ni Bolbolok, eleven hours. Walang pahinga-pahinga, ihi lang ang pahinga kumbaga. <laughs> Ayun guys, nagkape muna kami dito. Tapos maya't maya, dumiretso na kami pauwi para hindi kami antukin. Ang lamig guys dito sa Tagaytay, kahit dito sa Cavite. Salamat po sa mga nanonood ng vlog natin. Ingat kayo. Bye-bye.